Good morning guys! Welcome back to my YouTube channel again. So ngayon, uh, magluluto ako ng uh, uh, breakfast. Kasama na rin yung syempre yung dinner kasi mag-isa lang naman ako dito. Wala akong kasama. So yan, sabay-sabay na yung uh, luto ko. Umaga, tanghalian, at saka sa, kasama na rin yung panggabi, ganun. Kasi minsan hindi ko talaga siya nauubos pag nagluluto ako. So yun guys. Ayun, uh, umaga na naman dito sa Pilipinas, December uh, seventeen. Malapit na, malapit na. Malapit na pagtutuos, diba? So yun, yan yung magluluto din ako ng uh, pechay. Igigisa ko siya sa mantika din. Meron din akong uh, pritong isda. Ayan. Binili ko sa Binili ko sa yung kapitbahay ko kasi meron silang uh, binibentang mga isda at saka karne. So, bumili na lang ako para hindi na ako pupunta sa uh, supermarket para bumili. So, yun na nga guys, update ko lang yung life ko dito sa amin. Uh, ang life ko pala dito, uh, okay lang, okay lang naman. Boring kasi mag-isa. At syempre wala akong kausap. Lagi lang ako nanonood sa, nanonood ng movie. At nagre-review na rin ako sa uh, paparating ko na interview ngayong December. Kaya uh, review-review muna. So yun. Yan. So, uh, prinito ko na siya. Hey Google, stop music. Ayan, prinito ko na siya. Nilagyan ko siya ng konting salt, a little salt, pepper, at saka magic sarap. Siyempre, hindi nawawala sa atin yung magic sarap. Ayan, diba? Yung banana ko, bumili ako. Filipino banana. Woohoo! Yan, ito lulutuin ko pa siya yung pechay. Yan. <gasps> May sira na siya. Oh my God. Yan. Fresh pa naman siya nung isang araw ko pa ito binili. Hindi ko lang kasi ma maluto kasi nga uh, isa lang ako, diba? Yan talagang ayoko mag talaga magprito kasi pumuputok siya. <laughs> Takot ako sa mantika. Oh my God. Pumuputok ang lahi ko. Bahala na siya dyan. Pumuputok siya, diba? Oh. <laughs> Mamaya pumunta sa mukha ko, diba?
<laughs> Sa pumuputok. My God, pumuputok. Tinakpan ko siya guys kasi pumuputok-putok. So, papatayin ko na lang siya. Then, uh, papatayin ko na lang yung apoy. Then, mm, baka luto na rin siya. Tapos kunin ko na siya. Ay, pumuputok na siya pagbuksan ko. Oh my God. It's pooping. Pooping. <laughs> It's up. See? That is perfect. Hindi siya uh, nagkawasak-wasak. Kasi ay uh, bago ko siya niluto, nilagay sa uh, uh, tawag dyan, sa frying pan, eh, yung, man, yung oil, super hot siya. Then, bago ko siya nilagay. So, kaya hindi ganun, hindi dumikit yung isda sa kawali or sa mantika. Kaya, okay yung uh, result niya. Kasi sometimes, pag nagpa-fried ako ng fish, uh, nag, uh, ano siya, sumasabog yung mga laman. <laughs> Kaya ganun. Yeah, congratulations to me, diba? Guys, dito ko na niluto yung uh, tawag dito, yung rice kasi sumabog yung rice cooker ko. Sumabog siya sa saksakan. Kaya di ko na uh, ginamit siya ulit. Tapos dito ko na lang niluto siya sa ano, sa gas stove. My God, natakot talaga ako. <laughs> Andun na. Ayun na nga guys, sumabog yung rice cooker ko. Tingnan niyo yan, no? Nag, nangitim pa siya. Yan, buti na lang yung circuit breaker is close lang sa saksakan. Malapit lang siya, kaya uh, na-switch off ko agad yung circuit breaker. Kaya, kasi umusok na talaga siya guys. Grabe, ang kakatakot pala yun. Yan o, tingnan nyo. Yan o, nangitim. Ang baho. Kasi uh, masisira siya. Yan. Tingnan. Dito ko na lang siya iluluto sa gasol kasi sira na yung rice cooker kasi pumutok na nga siya.
Na-shock na naman ako ngayon kasi sumabog talaga.
Hey, ganun pala yun. Parang first time. Ay, oh, first time ko talaga na ano, uh, sumabog yung rice cooker, yung pumutok. Na nasa saksakan siya at yung umusok talaga siya. As in, nag-aapoy. Uy, buti na lang medyo uh, malayo naman siya sa mga uh, tawag dun, mga plastic kaya mga damit-damit. Kaya safe naman, wala naman nangyari sa akin. So, mas malapit rin yung circuit breaker, yung panel board, kaya uh, mabilis ko napatay yung uh, kuryente. So, ganun lang yung guys. Kailangan kapag uh, may trouble o problema sa bahay nyo, lalo na pag may pumutok na appliances, kailangan nyo na lang agad i-shutdown yung uh, panel board or tinatawag nilang uh, circuit breaker kasi para uh, maiwas ang sunog. So, mas maganda talaga may circuit breaker tayo sa bahay. Diba? Para safe. God! Oh. <laughs>
So, thank you guys for watching my vlog. Thank you. Hindi ko na ipapakita yung uh, rice cooker kasi mainit siya at saka tinapon ko na siya. Yun na, kinuha na siya ng basura. Pinick up na. Maaga siya. Ano siya, dumaan na yung basura kaya tinatapon ko na agad siya. So yun, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my channel. Bye! Tingnan mo yung itsura ko. Oh my God.